Ide-deploy ng Armed Forces of the Philippines ang ilan sa kanilang mga personahe sa mga lugar na apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon bilang tulong sa nagpapatuloy na disaster response. Si Prince Tripoli sa balita.
Nakataas pa rin sa Alert Level three ang Bulkang Kanlaon. Batay sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council mula Mayo katorse hanggang Mayo kinse, naitala ang anim na volcanic earthquakes at patuloy pa rin ang pagbuga nito ng abo. Dahil dito, mahigpit na ipinagbabawal ang paglipad ng mga eroplano na malapit sa bulkan at nakataas pa rin ang evacuation mula sa six kilometer radius mula sa summit ng naturang bulkan. Kaugnay nito, ide-deploy ng Armed Forces of the Philippines ang aabot sa dalawang daang personahe nito, kabilang ang ilang land assets upang sumuporta sa ginagawang disaster response bunsod ng patuloy na pag-aalboroto ng bulkan. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, ang naturang hakbang ay naglalayong tulungan ang mga apektadong komunidad dahil sa tumitinding volcanic activity. Nakaranas naman ng ashfall ang ilang lugar sa Negros Occidental, kabilang ang Cubay, San Miguel, Yubo at Araal sa La Carlota City, Ilihan at Binubuhan sa Bago City at Biak na Bato, Sagang at Mansalanao sa La Castellana. Patuloy naman ang paalala ng mga eksperto sa mga residenteng nakatira malapit sa bulkan na mag-ingat dahil sa posibleng panganib na dulot nito gaya ng biglaang pagsabog ng bulkan, pag-agos o paglabas ng lava, pag-ulan ng abo, pagguho ng mga bato, lahar o pagragasa ng putik at abo sa panahon ng malalakas na pag-ulan. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.